Si Joshua ay isa sa mga pinakaimportanteng tauhan sa Old Testament. Siya ay anak ni Nun mula sa lipi ni Ephraim, isa sa 12 angkan ng Israel, bagamat walang malinaw na ulat tungkol sa kanyang ina, asawa, o mga anak sa Biblia. Malinaw na siya ay isinilang bilang isang Hebreo noong panahon ng pagkaalipin ng Israel sa Ehipto. Totoo ba ang lahat? Nangyari ba talaga? At kung ito'y totoo, huminto ba talaga ang araw sa pag-ikot ng nanalangin si Joshua? At nagpaulan nga ba talaga ang Diyos ng yelo? Tara't samahan niyo kong alamin ang katotohanan at kung ano ang matututunan natin kay Joshua. Pero bago yan, sino nga ba si Joshua? Si Joshua ay naging matapat na tagapaglingkod ni Moises, ang dakilang propetang inatasan ng Diyos na iligtas ang Israel mula sa pagkaalipin. Pinaniniwalaang si Joshua ay naging tagapaglingkod ni Moises sa loob ng mahigit 40 years, mula nang sila'y umalis sa Ehipto hanggang sa mismong kamatayan ni Moises sa bundok ng Nebo. Mula sa pagiging tagasunod, siya ay hinubog ng panahon, ng pakikibaka, at ng pananampalataya. Isa sa unang ulat ng kanyang kabayanihan ay nang pangunahan niya ang hukbo ng Israel laban sa mga Amalekita sa Rephidim. Sa utos ni Moises, si Joshua ang namuno sa pakikipaglaban, habang si Moises ay nananalangin sa itaas ng burol habang hawak ang kanyang baston kasama sila Aaron. At sa tulong ng Diyos sila ay nagtagumpay. Hindi lamang siya mandirigma kundi pati espiritual na katuwang, sapagkat siya lamang ang pinayagang sumama kay Moises sa pag-akyat sa bundok ng Sinai, hanggang sa isang tiyak na distansya. Isang napakahalagang yugto sa kanyang buhay ay nang siya'y mapili bilang isa sa 12 espiya na ipinadala upang siyasatin ang lupang Kanaan. Siya at si Caleb lamang ang nagbalik na may pananampalataya at tapang, samantalang ang iba ay nagdala ng takot sa bayan. Dahil sa kanilang pananalig, tanging silang dalawa lamang sa buong henerasyon ang pinahintulutang makapasok sa lupang pangako. Matapos ang kamatayan ni Moises, si Joshua ang itinalaga ng Diyos bilang bagong leader ng Israel. Pagkatapos, sinabi ng Diyos kay Joshua, "Huwag mong kalimutang basahin ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo ito araw at gabi upang malaman mo kung paano mo matutupad ng mabuti ang lahat ng nakasulat dito. Kung gagawin mo ito, uunlad ka at magtatagumpay. Alalahanin mo palagi ang bilin ko sa iyo, magpakatatag ka at magpakatapang. Huwag kang matakot o kaya'y manghina, dahil ako, ang Panginoon na iyong Diyos ay kasama mo kahit saan ka pumunta." Dalawang espiya mula sa Israel ang pinapunta ni Joshua sa Jericho. Sila'y nagtago sa bahay ni Rahab, na isang babaeng bayaran. Itinago sila ni Rahab mula sa mga tauhan ng hari at pinalayas ang mga humahanap sa kanila. Ipinahayag ni Rahab ang kanyang pananalig sa Diyos ng Israel at humingi ng kasunduan na ililigtas siya at ang kanyang pamilya kapag sinakop ng Israelita ang lungsod.
Pagkatapos nito, inutusan ni Joshua ang mga opisyal ng bayan na sabihin sa mga tao na sundan ang Ark of the Covenant kapag nakita nila itong buhat ng mga pari. Bago sila tumawid, nagbigay si Joshua ng isang mahalagang panawagan sa buong Israel. Sinabi ni Joshua sa mga tao, "Linisin niyo ang inyong sarili dahil bukas magpapakita ang Panginoon ng mga kamangha-manghang bagay sa inyo." Agad niyang inatasan ang bayan na maghanda sa pagtawid sa Ilog Jordan. Sa gabay ng Diyos, nang buhatin ng mga pari ang Ark of the Covenant at pumasok sa ilog, ang agos nito ay tumigil at ang buong bayan ay tumawid sa tuyong lupa, isang pagpapakita ng himala at pagpapatunay sa otoridad ni Joshua. Pagkatapos makatawid ng Israelita sa tuyong lupa sa gitna ng Ilog Jordan, inutusan ng Diyos si Joshua na pumili ng 12 lalaki, isa mula sa bawat tribo. Ang bawat isa ay inutusan na pumulot ng isang bato mula sa gitna ng ilog. Ang mga batong ito ay itinayo sa Gilgal bilang alaala ng kamangha-manghang ginawa ng Diyos na pinatigil ang agos ng Ilog Jordan upang makatawid ang kanyang bayan. Pagkatapos tumawid ng mga Israelita sa Jordan, iniutos ng Diyos kay Joshua na gumawa ng mga patalim na gawa sa bato at tuliin ang lahat ng lalaking Israelita na ipinanganak sa disyerto. Hindi sila natuli habang nasa 40 years na paglalakbay sa disyerto, kaya ipinagpatuloy ni Joshua ang pagtutuli sa lugar na tinawag na Gibeath Haralot, na tinawag na bundok ng pinagtulian. Ito ay tanda ng pagbabalik ng Israel sa kasunduan ng Diyos. Matapos silang matuli, nanatili sila sa mga kampo nila hanggang sa gumaling ang mga sugat nila. Pagkatapos, habang malapit na si Joshua sa Jericho, bigla niyang nakita ang isang lalaking nakatayo sa harap niya na may hawak na espada. Tinanong siya ni Joshua, "Kakampi ka ba namin o kalaban?" Sumagot ang lalaki, "Hindi, naparito ako bilang pinuno ng mga sundalo ng Panginoon." Nagpatira pa si Joshua bilang paggalang sa kanya at nagtanong, "Ginoo, ano po ang gusto niyong ipagawa sa akin na inyong lingkod?" Sumagot ang kumander ng mga sundalo ng Panginoon, "Hubarin mo ang iyong sandalyas, dahil banal na lugar ang kinatatayuan mo." At sinunod ni Joshua ang iniutos sa kanya. Maraming nagsasabi na si Jesus ang nagpakita kay Joshua. Ang unang dahilan ay tinanggap ang pagsamba ni Joshua. Sa ibang bahagi ng Biblia, kapag sinamba ang isang anghel, tumututol ang mga ito. Ngunit dito, hindi tumutol ang pinuno ng hukbo ng Panginoon. Pangalawa, sinabi na ang lugar ay banal at utos na hubarin ang panyapak. Ito ay kapareho ng karanasan ni Moises sa harap ng Diyos mismo sa Exodus 3 verse 5. Sa Joshua chapter 6, sinakop ng mga Israelita ang lungsod ng Jericho ayon sa utos ng Diyos. Sa loob ng 6 na araw, inikot nila ang lungsod isang beses bawat araw habang tahimik, dala ang Ark of the Covenant. Sa 7th araw, inikot nila ito ng 7 beses, at sa huling ikot, hinipan ng mga trompeta ng mga pahri at sumigaw ang mga tao. Sa himalang paraan, gumuho ang mga pader ng Jericho at tuluyang nasakop ang lungsod.
Iniligtas si Rahab at ang kanyang pamilya bilang pagtupad sa pangako ng mga espiya. Matapos ang tagumpay sa Jericho, nabigo ang Israel sa labanan sa Ai dahil may isang lalaking nagkasala, si Achan. Nagnakaw siya ng mga bagay na dapat ay inialay sa Diyos mula sa Jericho. Dahil dito, nagalit ang Diyos at pinahintulutan na matalo ang Israel sa Ai. Nang ipinaalam ng Diyos ang dahilan ng pagkatalo, pinatigil ni Joshua ang kampo, at pagkatapos ng pagsisiyasat, nahayag ang kasalanan ni Achan. Siya at ang kanyang pamilya ay pinarusahan ng kamatayan, at pagkatapos nito, tumigil ang galit ng Diyos sa Israel. Limang hari ng mga Amorita ang nagkaisa upang lusubin ang Gibeon dahil sa pakikipagkasundo nito sa Israel. Humingi ng tulong ang Gibeon kay Joshua, agad na rumesponde si Joshua at ang kanyang hukbo, at pinangakuan sila ng Diyos ng tagumpay. Habang nagaganap ang labanan, nagpaulan ang Diyos ng malalaking yelo mula sa langit. Mas marami pang namatay sa kanila sa yelo kaysa sa espada ng mga Israelita. Pagkatapos, nanalangin si Joshua sa Panginoon. Sinabi niya habang nakikinig ang mga Israelita, "Araw, tumigil ka sa taas ng Gibeon. Ikaw naman buwan, tumigil ka sa taas ng lambak ng Ayalon." Kaya tumigil ang araw at ang buwan hanggang sa natalo ng lubusan ng mga Israelita ang mga kalaban nila. Matapos ang tagumpay sa Timog Kanaan, sinugod ng Israel ang mga kalaban, at sa tulong ng Diyos, nagtagumpay sila sa malaking labanan sa Merom. Sinunog nila ang mga karwahe, pinutol ang mga litid ng kabayo bilang pagsunod sa utos ng Diyos, at tuluyang sinakop ang hilagang bahagi ng Kanaan. Pagkatapos sinakop ni Joshua ang Hazor, ng mga panahong iyon, ang Hazor ay ang pinakamakapangyarihan sa lahat ng kaharian. Pinatay nila ang lahat ng naninirahan dito, pati na ang mga hari nito. At ang lungsod ay sinunog nila ayon sa iniutos ni Moises na lingkod ng Panginoon. Sa pagdaan ng mga taon, isa-isa nilang nasakop ang mga kaharian sa Kanaan. Matapos ang maraming digmaan, hinati ni Joshua ang lupain ayon sa mga lipi ng Israel. Sa kabila ng tagumpay, hindi niya nakalimutang ang Diyos ang tunay na pinagmulan ng lahat. At sa kanyang katandaan, tinipon niya ang buong bayan upang muling sariwain ang kanilang kasunduan sa Diyos. Sa huli, si Joshua ay namatay sa edad na 110 years. Inilibing siya sa Timnat-Serah, sa lupain ng Ephraim, ang liping kanyang pinagmulan. Ang kanyang buhay ay naging ilaw sa bayan, at patunay na sa isang taong may ganap na tiwala sa Diyos. Walang imposibleng utos at walang labang di kayang ipanalo. Ano nga ba ang matututunan natin kay Joshua? Hinayaan ng Diyos na magpaikot-ikot ang mga Israelita sa disyerto ng 40 taon hanggang namatay ang lahat ng hindi nagtiwala sa Diyos. Ang bawat namatay ay naging pagpapaalala na mas pinairal nila ang takot kaysa sa pagtitiwala sa Diyos. Alam ni Joshua kung gaano kahirap pangunahan ang kanyang mga kababayan na matitigas ang ulo at alam din niya ang panganib na susuungin nila sa kanilang pagsakop sa kabilang bayan. Kaya ganun na lang ang paalala ng Diyos kay Joshua.
Tatlong beses sinabihan si Joshua na magpakatatag at magpakatapang. Maaaring madali lang ang instruction na ito pero mahirap itong sundin. Sabi sa Joshua 1 verse 7 to 8, "Basta't magpakatatag ka lang at magpakatapang. Sundin mong mabuti ang lahat ng kautusan na ibinigay sa iyo ng lingkod kong si Moises. Huwag mo itong kalilimutan para magtagumpay ka sa lahat ng ginagawa mo." Kapatid, gusto mo ba magtagumpay sa lahat ng ginagawa mo? Sundin mo lahat ng inuutos sa iyo ng Diyos mula sa pagpapalago ng relasyon mo sa Kanya hanggang sa iyong pamilya, trabaho at ministry na pinapagawa sa iyo ng Diyos. Pagkatapos, sabi pa ng Diyos kay Joshua sa susunod na verse, "Huwag mong kalimutang basahin ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo ito araw at gabi para malaman mo kung paano mo matutupad ng mabuti ang lahat ng nakasulat dito. Kung gagawin mo ito, uunlad ka at magtatagumpay." Ang sabi dito ay huwag kalimutang basahin. Sa halip ay ituring mo itong utos ng Diyos na dapat seryosohin. Tapos hindi mo lang ito babasahin kung hindi pagbubulay-bulayan mo ito araw at gabi. Pag-aralan mo, hunguyain mo itong mabuti hanggang makuha mo ang sustansya ng binabasa mo, nanamnamin mo ang kabutihan ng Diyos na nagpapakilala sa pamamagitan ng kanyang salita. Pag-isipan mo kung paano mo ito i-apply sa buhay mo at gagawin mo ito sa araw-araw. Bakit? Para masunod mo lahat at wala kang makalimutan. Ibig sabihin ang end goal ay hindi makapagbasa o ma-check mo lang yung to-do list mo. Ang end goal ay masunod mo lahat ang direksyon ng Diyos sa'yo. Bagamat hindi natin mape-perfect na masunod ang sinasabi sa atin sa lahat ng pagkakataon, ay kung ginagawa natin ang pagbabasa at pagbubulay ay unti-unti tayong binabago nito mula sa isip, puso hanggang sa ating mga aksyon. Kaya nga para maging matapang si Joshua, ay inutusan siya ng Diyos na pagbulay-bulayan ang salita ng Diyos. Bakit? Para malaman niya ang mga pangako ng Diyos sa kanya. Ang ibig sabihin ay susundin mo siya araw-araw. Kaya nga magme-meditate ka sa kanyang salita. Sisiguraduhin mo na ikaw ay nakakasunod sa kanya at hindi ka naliligaw. Kapatid, magpakatatag ka at magpakatapang dahil pagpapakita ito ng totoong pananampalataya mo sa kanya. Magtiwala ka sa pangako ng Diyos sa'yo. Panghawakan mo ito at asahan din ang gagawin niyang pagkilos sa buhay mo. Isabuhay mo ang presensya ng Diyos. Palaguin mo ang intimacy mo sa Kanya. At tuparin mo ang purpose niya sa iyong buhay. Kapag ginagawa mo ang mga ito ay lalago ang iyong tapang. Magkakaroon ka ng kapayapaan. Ang tapang mo ay makakahawa sa iyong mahal sa buhay at magiging epektibong witness ka ng Panginoong Hesus. Maraming salamat at God bless.